Isang pasabog na update ang ibinunyag ngayon ng premier actress ng ABS-CBN na si Kathryn Bernardo kaugnay sa hiwalayan nila ng kanyang dating boyfriend na si Daniel Padilla. Ibinunyag kasi ngayong araw na ito ni Kathryn at ng kanyang kapatid na si Kaye na not once, not twice, kundi multiple times pala siyang niloko ni Daniel Padilla. Nangyari di umano ang mga panloloko nito throughout the years ng pagkakaroon nila ng relasyon. Ang unang pasabog ay nang ilike ni Kathryn Bernardo ang post na ito sa IG kung saan nakalagay na, "A mistake repeated more than once is a decision." At ang pangalawang pasabog kung saan talaga namang na-shocks ang mga netizens ay ang post na ito ng kapatid ni Kathryn na si Kaye Bernardo sa social media. Ayon sa kanya, "We know what you did last summer. Could it be that you are at the crib with another lady?" Sa bandang ibaba sa description ng post makikita ang mga taong 2017, 2018, 2019, 2021, 2023, and the very first one that I know, 2014. So sinasabi dito ng kapatid ni Kat na 6 na beses niloko ni Daniel Padilla si Kathryn Bernardo. Kung pagbabasihan naman ang mga taong inilatag ni Kaye Bernardo, dalawa dito ang tukoy na. Una ay noong 2014, si Jasmine Curtis. Matatandaang nag-viral noon ang nag-leak na audio ni Daniel Padilla kung saan nahuli siya na may gusto siya kay Jasmine kahit girlfriend niya si Kathryn noon. Next ay noong 2023 kung saan tinutukoy naman dito ang liberated young actress na si Andrea Brillantes. Matatandaang si Andrea ang talagang tinuturo ng lahat pati ng mga showbiz insiders na pinakahuling naging kabit ni Daniel at naging final nail in the coffin sa relasyon ng kathniel. So sino-sino pa nga ba yung iba? Recently, in-unfollow ni Kathryn sina Liza Soberano, Julia Barretto at Gillian Vicencio. Pero alangan ang mga netizens kung nabingwit din ba sila noon ni Daniel. May mga mangilang-ilang pictures ang mga ito kasama si Daniel pero walang concrete evidence para sabihin may something sila noon sa aktor. Pero kasi syempre very specific na in-unfollow ni Kathryn ang tatlong artistang nabanggit. So hindi pwedeng sabihin naglinis lang siya ng IG niya kasi kung naglinis lang siya ng IG, bakit silang tatlo lang? So ibig sabihin lang nito sa loob ng almost 12 years nilang magkarelasyon, nakailang beses na palang nahuli ni Kat si DJ at ilang beses na ding pinatawad ng aktres ang ex niya. Pero all those years nga ay sinarile at hindi isinapubliko ni Kat ang mga naging babae ni Daniel. Mapapatunayang talagang minahal niya ito dahil ayaw niyang mapasama ang pangalan nito nung kasagsagan ng kasikatan nila. Ayon sa mga netizens, tila pinapatunayan lang ni DJ ang kasabihan na ang lahat ng mga lalaking Padilla ay pawang mga babaero. Simula sa kanyang ama at sa tito niyang si Robin Padilla ay hindi maikakaila na nasa lahi na talaga. Pero buwelta naman ng iba, kailanman ay hindi pwedeng gawing excuse ni Daniel ang kanyang angkan para paulit-ulit na lokohin si Kathryn. Samantala, narito ang naging komento ng mga netizens.